Ayun, may manok pa, may manok. Ayan, may manok. Ah, may mga nyog. Ayun o, oh, nyog pinagkukunan ng alak. Alak. Tuba. Tuba sa Bisaya ay tuba. Ayan. Ayan o. Oh. Kukunan ng alak. Kung sa Maynila, alak. Dito ay tuba. Here. Mm. Yan, marami silang halaman. Ang gaganda ng halaman niya. Ayan, nilagyan pa ng itlog. Wow, ang gaganda ng halaman talaga. Mm. Ano to, ah, pananim ng pamangkin ko. Ayan, ganda ng halaman, oh. Sari-sari din. Mm. Ayan, ito yung magdadala ko sa Maynila. Ito, maganda to eh. Ano pa? Yan, dadala ko sa Maynila yan. Magaganda sila. Ha? Ano kaya halaman ito? Parang puro ugat. Puro ugat sila. Oh. Ayan, banaba. Banaba siya. Tapos mayroon pa siyang balon. Balon, ito balon. Ito yung pinagkukunan ng tubig. Ito. Pinagkukunan ng tubig nila. Ayan, oh. Ayan. Mm. Ito yung ginagamit na tabo. Ginagamit ng tabo. Ayan. Thank you for watching.